Ito ang maganda kapag na full charge na po ang aking cellphone, tumutunog po siya, kusang nag-alarm. Yan ang ituturo ko sa inyo kung paano ko ginawa. Ganito po ang itsura kapag activate na ang alarm sa pagcha-charge ng cellphone. Mamili lang po kayo dyan, mayroon po dyan ma-overcharge yung cellphone nyo, ma-detect po niya, at kung mainit na po ang inyong cellphone, wala po yung bayad. Kahit wala po kayong internet connection, libre po yan. Mas maganda po itong gamitin kaysa iba. Ito po ang ginagamit ko guys. Alam nyo ba guys, napakahalagang malaman nyo, lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Dahil minsan, nakakalimutan na natin bantayan habang nakacharge ang ating mga cellphone. Kaya, ang baterya ng ating cellphone nasusunog o kaya nasisira. Ginawa ko ang video na ito para maiwasan po natin ma-overcharge ang baterya ng ating cellphone. Panoorin ang buong detalye sa video na ito. Pagkatapos po natin mag-download ng application, i-open lang po natin. Dito natin malalaman kung ano po ang kalagayan ng battery. Yan po, nakikita nyo po. Kung gusto nyo naman palitan ng language, punta lang po kayo sa settings, itap nyo lang po ang language. Mamili lang po kayo dyan kung ano po ang language na gusto nyo. Ang pinili ko dyan ay Tagalog Pilipino para maintindihan ko kung ano ang sinasabi ng application. Mayroong mga patalastas po dyan, i-close nyo lang po. Sundan nyo lang po ang mga nakamarka po dyan para hindi na po kayo mahirapan. Dito na po tayo mag-activate ng alarm. I-tap nyo lang po yan. Ganun lang po kadali. Yan. Okay na po yan kapag nakapula na. Ganun lang po guys, sana nasundan nyo. Hindi po kayo nalilito.
Tapos, pangalawa naman. Okay na po. Yung ringtone niya po, mamili lang po kayo kung ano pong ringtone na gusto niyo. Yan po. Sa vibrate naman po, kung gusto nyo buksan yung vibrate niya, buksan nyo rin po. Okay na guys, naka-activate na lahat. Okay guys, salamat sa panonood. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.